Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang panaginip tungkol sa mga sanggol ay isa sa mga pinakakaraniwang panaginip na nagdudulot ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto ng panaginip at sa damdamin ng nananaginip. Ang panaginip tungkol sa sanggol ay kadalasang nangangahulugan ng bagong simula o bagong yugto sa iyong buhay. Maaaring ito ay ukol sa bagong trabaho, relasyon o proyekto. Ang sanggol ay simbolo ng mga bagong ideya at pag-asa sa hinaharap. Kapag ikaw ay nananaginip ng sanggol, maaari itong magpahiwatig na may mga oportunidad na paparating na magdudulot ng pagbabago sa iyong karera o personal na buhay. Ang ganitong panaginip ay kadalasang nagdudulot ng positibong damdamin na nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob upang harapin ang mga bagong hamon. Sa kabila ng positibong simbolismo ng bagong simula, mahalaga ring bigyang pansin ang mga detalye ng panaginip. Halimbawa, ang kondisyon ng sanggol sa iyong panaginip ay maaring magbigay ng mas malalim na kahulugan. Ang isang masaya at malusog na sanggol ay maaring magpahiwatig ng matagumpay na bagong simula. Samantalang, ang isang may sakit o umiiyak na sanggol ay maaring magbigay babala na ang iyong bagong pagsisimula ay may kaakibat na pagsubok at responsibilidad. Kaya't ang pag-unawa sa iyong panaginip ay mahalaga upang makapagdesisyon ng maayos sa mga paparating na pagbabago sa iyong buhay.
Ang pangalawang kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol ay maaring nagpapahiwatig ng pag-aalaga at pagmamahal. Ang makita ang sanggol sa panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong pagnanais na mag-alaga at magbigay ng pagmamahal sa ibang tao. Maaaring ikaw ay nasa yugto ng iyong buhay kung saan mas pinahahalagahan mo ang mga tao sa paligid mo o naghahanap ka ng pagkakataon na magpakita ng malasakit sa iba. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang sa mga taong nakakaranas ng emosyonal na pagbabagong buhay tulad ng pagkakaroon ng bagong relasyon o pag-aalaga sa isang mahal sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring magsilbing paalala na ang pagmamahal at pag-aalaga ay mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Paminsan-minsan, ang panaginip ng sanggol ay maaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan na alagaan ang sarili. Baka madalas mong inaalagaan ang iba at nagkukulang ka na ng para sa iyo. Kung ikaw ay patuloy na nagbibigay ng iyong oras at lakas para sa ibang tao, maaring nawawalan ka ng oras para sa sariling pangangailangan at kapakanan. Ang ganitong panaginip ay maaring isang senyales na kailangan mong bigyan ng atensyon ang iyong sariling kalusugan at kagalingan. Ang pag-aalaga at pagmamahal ay hindi lamang dapat ibigay sa iba, kundi pati na rin sa sarili, upang mapanatili ang balanse at kasiyahan sa buhay. Ang pangatlong kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol ay maaring nagpapahiwatig ng kawalang malay at kahalagahan ng kalinisan. Ang sanggol ay simbolo ng kawalang malay at kalinisan, purity. Ang ganitong panaginip ay maaring nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na bumalik sa mas simpleng panahon ng iyong buhay o ang pangangailangan na mag-detox mula sa mga negatibong aspeto ng kasalukuyan mong sitwasyon o kaya mula sa mga taong toxic sa iyong buhay. Ang kawalang malay ng isang sanggol ay sumasalamin sa isang estado ng purong puso at isipan, kung saan ang komplikasyon at problema ng mundo ay tila malayo at hindi gaanong mahalaga.
Ang pagnanais na bumalik sa ganitong estado ay maaring tanda ng iyong pagod sa mga kasalukuyang suliranin at kaguluhan. Bukod dito, ang kalinisan na isinasagisag ng sanggol ay maaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan na linisin ang iyong isipan at damdamin mula sa negatibong enerhiya at mga negatibong karanasan. Ang panaginip tungkol sa sanggol ay maaring magsilbing paalala na kailangan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili upang mag-meditate, magpahinga at pagnilayan ang iyong mga karanasan upang mapanatili ang kapayapaan ng isip. Ang pagbabalik sa kawalang malay at kalinisan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at mas positibong pananaw sa buhay. Ang ikapang-apat na kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol ay may kinalaman sa pagkabahala at pag-aalala. Kung sa iyong panaginip ay may sanggol na umiiyak o may problema, ito ay maaring sumasalamin sa iyong mga alalahanin at stress sa tunay na buhay. Maaring ito ay nagpapakita ng iyong takot at responsibilidad o ang pagkakaroon ng unresolved issues sa iyong buhay. Ang umiiyak na sanggol sa panaginip ay isang malakas na simbolo ng hindi natutugunan na pangangailangan o problema na maaring hindi mo pa nabibigyan ng pansin sa iyong personal na buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay isang paalala na may mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng iyong atensyon at pagkilos. Ang panaginip ng sanggol ay isang panaginip na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na pagnilayan ang iyong kasalukuyang sitwasyon at tukuyin ang mga bagay na nagdudulot sa iyo ng stress o pagkabahala. Ang pag-aalala tungkol sa mga responsibilidad at mga hindi natutugunan na issue ay natural. Ngunit mahalaga ring tandaan na ang pagkilala at pagtugon sa mga ito ay makakatulong upang mapagaan ang iyong damdamin at maibalik ang kapayapaan ng isip. Ang panaginip tungkol sa umiiyak na sanggol ay isang paalala na hindi mo dapat baliwalain ang iyong mga alalahanin. Bagkus ay harapin ito upang makamtan ang tunay na kaligayahan. Isa pang kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol ay may kinalaman sa pag-unlad at paglago.
Ang makita ang sanggol na lumalaki sa panaginip ay maaring nagpapahiwatig ng iyong personal na pag-unlad at paglago. Ito ay sumasalamin sa iyong kakayahan na harapin ang mga hamon at magtagumpay sa mga pagsubok na dumarating. Ang paglaki ng sanggol sa iyong panaginip ay maaring simbolo ng iyong progresibong pag-unlad sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, tulad ng trabaho, relasyon, at personal na paglago. Ang ganitong panaginip ay nagbibigay inspirasyon at nagmumungkahi na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa tagumpay. Ang simbolismo ng paglaki ng sanggol ay nagpapakita rin ng iyong kakayahan na matuto mula sa iyong mga karanasan at gamitin ang mga natutunan upang mapabuti ang iyong sarili. Ang bawat hakbang ng paglaki ng sanggol ay sumasalamin sa mga hakbang ng iyong pag-unlad at paglago bilang isang individual. Ang ganitong panaginip ay isang positibong indikasyon na ang iyong mga pagsusumikap at determinasyon ay nagdudulot ng positibong resulta at ang iyong kinabukasan ay puno ng pag-asa at mga oportunidad para sa higit pang pag-unlad. Ang ika-6 na kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol ay ang pagkakaroon ng anak. Sa mas literal na kahulugan, ang panaginip tungkol sa sanggol ay maaring tumukoy sa iyong pagnanais na magkaroon ng anak o sa iyong mga pangarap at plano para sa iyong pamilya sa hinaharap. Ang ganitong panaginip ay maaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na magbuo ng sariling pamilya at ang pananabik na maranasan ang kagalakan ng pagiging magulang. Ang sanggol sa iyong panaginip ay simbolo ng pag-asa at pagmamahal na kaakibat ng pagkakaroon ng anak at maaring ito ay isang paalala ng iyong mga layunin at pangarap sa iyong personal na buhay. Bukod dito, ang panaginip ng pagkakaroon ng anak ay maaring sumasalamin sa iyong mga inaasahan at plano para sa hinaharap ng iyong pamilya. Maaring ito ay nagpapakita ng iyong mga hangarin na bigyan ng magandang kinabukasan ang iyong mga anak at tiyakin na sila ay lumaki sa isang mapagmahal at maayos na kapaligiran. Ang ganitong panaginip ay nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala ng kahalagahan ng pamilya at ang papel na ginagampanan mo bilang isang magulang o magiging magulang sa hinaharap.
Ikaw ba ay nakapanaginip na ng tungkol sa mga sanggol? Ano ang iyong naging pakiramdam at paano mo ito naintindihan? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at sabay-sabay nating tuklasin ang kahulugan ng ating mga panaginip. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ating mga panaginip, mas mauunawaan natin ang ating sarili at ang ating mga damdamin. Abangan ang iba pa nating video patungkol sa iba't ibang kahulugan ng panaginip at huwag kalimutang i-share ang vlog na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya para mas marami pang matuto at makakuha ng inspirasyon mula sa ating mga panaginip.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.